Pick up natin ngayon yung bibili natin na headlight. Surplus lang yun. Glass na din. Gen two. Sinamahan na din natin ng grills tsaka feelers. Dito sa Esperanza. Ang gulo ng buhok ko. Eh, nakapagbihis. Hello po. Cards. Ito po ba yung ano, pan G T S one?
G T S, oo.
Oo, oh, ang ganda nga. Sakto. Ito rin unang choice ko eh. Saan ko, ano, an, saan po kaya pwede ilagay ito? Ah, may box po kayo or Ah, karton na lang.
Ikakarton ko.
Sige po.
Kaso yung isa, mahaba, kaya babalutin ko na lang ng plastic.
Ah, po. Ah, okay po. Sige po.
Oo, pero ikahon natin yung dalawa kasi naman.
Ito yung feelers.
Okay.
Mm. Yung ano po niyan, ilaw, H four pa din po ba? Pareho lang po nung ano, nung gamit ko dun sa ano.
Oo, parehas lang.
Okay. Yeah. Lakad boss, commute. Nasa talyer pa kasi yung kotse. Bale, at least dadalhin ko na dun. Papakabit ko na din kapag ka pumunta ako. Para isa na lang. Ngayon, pabalik-balik.
So yun, dito kami sa Metrobank sa Elmar. Nadala ko na sa mekaniko yung mga binili kong pyesa na ikakabit. Tapos, withdraw muna kami. Mamaya mag-edit ako.
Yung gamit ko na motor sa naunang clip, pinahiram lang yun ng tropa. Tapos dito, nag-in-drive na lang ako kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi pa rin kami makaalis dun sa bahay nila. Kaya yun, sibatan na.